Pagkatapos nga ng napakatagumpay na movie ni Alden Richards, ang nakasunod naman dito ay ang kanilang movie ni Maine Mendoza. Usap-usapan din kasi nakasado na ang gagawin nilang movie ngayong twenty twenty-five at ito ay sa ilalim ng produksyon mismo ni Alden Richards na Myriad. Napakagandang balita nga nito kung ito ay matutuloy. Alam naman natin na gustong-gusto na ni Alden Richards na makasamang muli si Maine Mendoza. At syempre, lahat ng buong tao sa Pilipinas ay gusto kung ano na ngayon ang lagay ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At matagal na nila itong iniintay kung ano nga ba ang magiging chemistry nila ngayon dahil sa mga napakaraming kontrobersya ang bumabalot sa kanila. Kaya naman talagang jackpot si Maine Mendoza at Alden Richards dito kung sakali mang ito ay matutuloy. Usap-usapan na rin kasi ang gagawin ni Alden Richards dito ay ang produksyon. Ngunit si Maine Mendoza ay isa sa magiging writer nito. Alam naman natin na gustong-gustong magsulat ni Maine Mendoza ng mga istorya, lalong-lalo na patungkol sa kanyang buhay-buhay. Kaya napakagandang oportunidad nito para makita natin kung ano talaga ang nasa loob ng damdamin ni Maine Mendoza. At ito ay magta-translate sa gagawin niyang script. Talagang inaabangan na ito. Si Alden Richards talaga ang magde-direct dito. Kung na talagang natatandaan nyo ay si Alden Richards ay natuto na rin na mag-direct. Isa na siya sa mga nagde-direct ng kanyang mga movie sa kanyang kumpanya. Kaya napakaganda ng tandem na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards, isang direktor at isang writer. Pwede rin nga ito na maging istorya ng kanilang gagawin na movie, isang boss at isang scriptwriter. Ay nagkaibigan, talagang napakarami ng mga istorya na pwedeng gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ang maganda dito ay hindi sila dito nasusulsulan. Yung gusto lang nila ang masusunod dito. Talagang wala silang limit dito dahil itsapwera dito ang mga management nila. Dahil kontrolado nila dito kung ano man ang gusto nilang gawin. Napakagandang balita niyan. Sana nga ito ay matuloy na dahil wala namang ibang pwede pang makapareha si Alden Richards at ikababagsak ito ng karir ni Alden Richards kung napaka-successful nga ng Hello Love Again ngayon, tapos ay maipapares lamang siya sa isang starlet at bumagsak ang kanyang box office king, ay talagang mawawala ang momentum ng kanyang karir.
Kaya napakaganda move nga ito na si Maine Mendoza ang kunin niya na leading ladies. Dapat nga ay gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang pag-amin na gagawin nila. Yan na lamang ang inaantay ng mga AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga supusuporta sa kanila sa simula pa lamang. Gustong-gusto na rin nilang makita kung ano talaga ang pinagdadaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza ngayon. Bakit hindi sila malimit na makitang magkasama? Alam naman natin na ang pagtatago na ginagawa nila ay talagang nadja-justify nila. Ngunit gusto rin makakita ng buong AlDub Nation ang mga ispluk. Alam naman kasi natin na yan talaga ang inaabangan kay Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man, ang mga pagnininja nila. Ngayon nga, napakarami na rin ng resibo na lumalabas na talagang totoo ang relasyon nila. Ngunit, dapat din ay magbigay sila ng senyales sa isang publiko na talagang nakikita pa rin sila. Yan naman talaga ang dapat nilang gawin. Nang sa gayon ay hindi magsawa ang buong AlDub Nation sa kanilang dalawa. Talagang kailangan nilang magpakita na hindi pa rin nagbabago ang kanilang samahan. Ngunit naiintindihan rin naman ng AlDub Nation na talagang napakalayo na nila pagdating sa kanilang mga network. At iba pa ngayon, si Alden Richards ay nakatali rin sa Star Cinema. Katulad nga ng ginawa ni Dingdong Dantes dati. Siya ay nasa Star Cinema, napakalayo niya sa G M A. At ngayon naman si Maine Mendoza ay nasa T V five na alam naman natin na walang produksyon pagdating sa mga movie. Pwede siyang gumawa dyan ng teleserye, ngunit hindi kaayon-ayon ang kanyang magiging kapartner kung matutuloy man siya dito. Kaya ang maganda talaga dito ay kunin na ni Alden Richards ang pangangalaga kay Maine Mendoza. Nang sa gayon ay makapagsimula sila ng kanilang mga proyekto na malayo talaga sa kani-kanilang mga kadena. Dahil dito ay magagawa nila kung ano ang gusto nilang gawin. Nang sa gayon ay malaman ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang tunay na estado ng kanilang relasyon at ang gusto nilang gawin ay maipakita nila sa publiko. Mas maganda na rin kasi na alam ng publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation, kung ano talaga ang ginagawa nila ngayon sa pang-araw-araw na buhay. Alam naman kasi natin na si Alden Richards ay napaka-busy. Ngunit si Maine Mendoza ay nasa Eat Bulaga lamang. Diyan mo malalaman na napakahirap ngayon ng relasyon nila. Kung dati-rati, si Alden Richards ay nasa Eat Bulaga pa, ay araw-araw silang nagkikita.
Makikita at mababakas mo naman sa kanilang dalawa na napakasaya nila. Noong pandemic nga lamang ay napakaraming lumitaw na issue sa kanila dito at ang mga pagpapatotoo sa kanilang relasyon. Dapat nga ay masanay na si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga ganitong setup dahil alam naman natin na kahit hindi sila nagkikita ay talagang totoo pa rin ang kanilang relasyon at dito makikita mo lang ang tatag nila. Hindi nga lang ito nakikita sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang paniniwalaan kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang genuine at totoo ang pinapakita nila sa simula pa lamang. Kaya hanggang ngayon ay mahal na mahal pa rin ng tao si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na ito magbabago pa. Kung si Maine Mendoza nga lang ang tatanungin ay talagang gustong makasama nito si Alden Richards. Ngunit nakatali na rin kasi si Maine Mendoza sa T V J at kahit kailan ay hindi niya ito pwedeng iiwan. Kaya talagang dito mo pa lamang makikita ang komplikadong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way.